Ito na siya. Yan na. <laughs> Morning, boss!
Welcome to The Wandering Farmer.
Uh, ang hangin. So nababagay dito yung kanta ng Malamig ang simoy ng hangin, kay sarap ng bawat tanawin, ang tibok ng... Ano ba kasunod doon? Hindi ko nakabisado ah. O, basta dito, mahimbing ang tulog mo. Katulad nitong kasama ko dito, oh, mahimbing. Madali makuha ang tulog. Tulog muna tayo. Sige. Meron tayo dito ano, uh, for transplant na ito. Tatanim na to this week. Ito, kamatis. Yan. Yan po, mga similya ng kamatis. Ready na natin yan itanim this week. Yan. So yan. Na-schedule yan this week. Hinihintay lang natin yung traktora. Hintay natin para mabungkag yung lupa o maararo at para maitanim ito. So, thank you po sa oras ng inyong panonood at maraming salamat sa oras. So, patuloy niyo pong suportahan ang ating munting channel. Samahan niyo kami sa pagtulong sa ating mga kababayan na walang-wala. So all glory belongs to you, Lord God, our Father in heaven. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen.
Oh, speaking, oh, speaking of tractor. Ito na siya. Yan na. <laughs> Morning, boss! <laughs> Na, mag-aararo.
Mahina ang tubo nito.
Meron yata eh.
Sa Bagyo ng Manila, pang Luzon. At tsamba naman ito.
Ayan, di ba, no? Bulaklak pa eh, oh. Ayan, oh. So, katulad niya, may mga pula doon. Ayan. Kailangan tanggalin yan.
O, tanggalin.
Para hindi maapektuhan yung mga, ito, mga green. Ayan. So far, itong uh, tanim na to, nakaka, la, labing walo ba? eighteen?
Oh, ito na.
Nakakalabing walong harvest na si kuya dito. This is really such a blessing, no? eighteen na, eighteen, one, eight harvest already done. Yeah. Kaya yung mga hinog dapat pala tinatanggal to mga ka-farmer kasi naapektuhan ang puno.
Hello, pre. Good morning. Ha?
So sa susunod na Huwebes, pang labing siyam na harvest na po.
Eh, tawag ko kahapon kay buwan Sabat, pre ba?
Pang labing siyam na harvest na mga ka-farmer. Yan.
Dito naman mga ka-farmer, simula muli tayo nagtanim ng kamatis. Ayan, kamatis ito.
Sila pa ni Joy. Ibu ang si Mariano si si sila.
Yan.
Ngano man?
Di balibaran si Mariano kay dito ipasa kay
Sa bansa. Tawag ni gapon, wala na. Eh, kumbaga, hindi siya nakapagsalita. Akong kausap niya, pre, tatawagan na on. Kasi gali ang natabo, anas nung nani, di ni nung nani remit.
Di, ah, di di ni i-remit.
Oo.
Wa mo kasi ginata ng tao siguro.
Magani.
Wa ko ni madaw-daw dito ng nanay kung pinagbubuhay. Nanay ko na.
Oo. Um,
Kita
ga, ah.
Kita ko
<laughs> Amo.
Eh, puta obra.
Sa nung isipan no nga, ang gihambal ni Ubong to na. Ana si Pre Luloy, pre, may kayari na ko, tanong ta balik. Pero sa gisabat ni Ubong, siya, may pa magtanong og kamuti, makakaon ba ko?
Okay.